Katong nasa likod, bro, do kay butong na hana.
Hindi ko butong. Mangita ko.
May udto.
Aw, may udto pod.
May gani kay murag maayo inyong udto sa.
Aw, maayo biya pod among udto, kol, kay nao. Linaw kayo ng panahon, nya init kaayo, nya kusog kaayong hangin, lami kay sa pamati ba.
Ah. Maayo kay murag tsadang inyo ang udto. Kay ako manggod, ang akong udto. Gisapot ko pag maayo, makasungot ba. Lami ipatay og tawo.
Kay mama na ito, kol.
Kuan manggod. Naing report na kuhado sa balay ning adto. Bag-o pa gyud. Nga naa ko no'y nangawat haaning akong kalubinan. Naa ko no. Bantog di ay nga kada bulan gamay ra kayo kog malugit. Kay mao po di ay naay tigpanguhag butong aning akong kalubinhan. Gipang-ot-ot.
Balik din ang mga tawhana, kol, kay ila pag gipang utot na imong butong.
Mao. Pagkawalay mga puangod ng mga tawhana. Maong karon ni ako misusi gyud ko ba. Gadala ko og sundang. Kay og buot man ganig akong makitaan, ako gyung matakdangan ng mga tawhana. Kay kani akong sundang, dugay-dugay na pud ning wala katakdang og tawo ba. Dugay-dugay na ning wala kadapat og panit. Kay kani akong
Rami haani pero wala may kitag nanguhag butong, kol.
Mao ba? Kaniha man to, pero karong bag-o, namoy nakitang nanguwag butong?
Wala may nakitaan, kol.
May kinakabalo ko ba gikan nimo? Ikaw. Hoy. Mamang di man kamulingi. Nakabantay kag may nangawat haaning butong? Mamang wala man kakakita. Nga ikaw may dako-dako nilag mata.
Wala ko kita, kol.
Sige. Wa man kaha. Ang kanang giingon nako, nga kana ko ng mga tawhana, ang usa nila taas og dakoon.
Na. Migani kay mubo ko.
Na, mubo pug ko.
Lingi lagi ka nako, kol.
Maman, dili pwede?
Lain ko pud kay kag tinan-awan, kol.
Kay lain man gud kay kag nawong. Og usapod. Kanang gaingon ako nga kana ko ng mga tawhana ang usa nila bus o kon og lawas. Dayon maskulado.
May gani kay dako kay kog tiyan, kol.
Kaysa nga nang hindako man na.
Dako man ko pud kog tiyan, kol.
Okay. Dayon, ang giingon na nang gaingon ako nga kana ko nung kauban nila nga dako og tiyan bungoton. Kaysa no? Sama ng mga bungot nimo?
Wala man ko'y bungot, kol.
Dili, dili, nakabungot, nakakita. Di ba nga ni bungot? Wa ko masiyat na makakawala. Sige, sige, sige. Gaingon pag yun ang gasulti nako, nga kana ko nung usa nila kakauban, dakog mata.
Nan, dili po ko dakong mata, kol.
Sure ka?
Bisag ko tanong nimo sila oh.
Oh. Mamang hiliyo man ka. Dakog mata nimo kauban, dili.
Aw, inailaman, kol.
Unsa man mutog-an kag tinarong, dili.
Aw, sa pagkatinuod, kol.
Sige, sulay dok.
Sa pagkatinuod, kol, siya man gud sinito namo, kol.
Chinito. Mo na chinito sa inyo ang gasulot laman ng mata. Aw nahala, sige. Kay kusog man gid ka mong balibad. Ang gingon na ng gasulti nako nga usa kuno ninyo potot. Ay nag-ilogos, ay nag-ilogos. Kamong mga tawhana mo. Kamo mo hinungdan nga nang wa ko'y makupras kada bulan. Unya kusog pa gid kay mo muli magnasakpan mo nako karon.
Wala bi minangawat og butong, kol.
Kusog pa gid kay mo balibad. Unya unsa man ako nakitang butong? Ha?
Asa man dapit, kol?
Asa man dapit?
Asa dapit, kol?
Narao, unsa man eh? Ha?
Ala, di sa man kanangawat ana, kol. Kasabaan ni kas tagiya ana.
Tarong-tarong ako ninyo, ha? Tarong-tarong ako ninyo. Unsa di gyud mo moangko yung kamoy tigpanguanig butang?
Dili magumutig panguhag butong hani, kol.
Kusog gyud kay mo mamalibad, no? Biliban ako ninyo ang ikaw. Ganiya ra man kang ilom-hilom ana, wa gatingog-tingog. Unsa man mo angkon mo o dili?
Wala bi minangwag butong, kol.
Unsa? Di gyud mo manugan? Ha?
Ani man gud ni Col. Ganiya ra migtambay ha ni Col. Dayon taysa Col, posa sa migsundang Col.
Saan man nimo ne?
Basta pausla sa ko Col, nako isulti nimo. Ani man gud ni siya Col. Kaning butonga Col, kinawat namo niya ana. Sinaka niya. Baling kao na magbutong Col. Tao kana mga binukan og mga butong ana oh. Amo ana Col.
Unya nga,
Kami pud yung mga kalubin hanay. Kami mo isig pangawat gyud hanay.
Unya nga naman gyud ganiya mo na ako gipangutan, di man gyud mo man kung di man mumutugan, ha?
Kay naman, magbuot na kag dili may mutugan.
Bale. Mga baga kay naong ninyo. Kamong mga kawatan ng mga baga kay naong.
So naa pagid kay ganang masuko Col.
Ang ako ara man gud unta dong ba? Nga og mangawat man gani mo butong, ang ako alang taon nga manangit punta in taon mo kay na ako may tag-iya dong.
So kinahanglan pagid may mananghead.
Aw, okay ra man gud ta dano, okay ra day og di mo manangid dong. Ang ako ara nga bili po niyo lamang butong ba aron na po kay makupras pod.
Nyag amo adeng hudton.
Aw, okay ra man po day niyo ang utdo dong kay ngano, mutubo ra man po na siya, musalingsing ra man po na siya kuan di ay. Kay ako ang ako ara
Mopalag pagi ka.
Aw, dong, ang ako ara ba dong nga pag-amping po laman manguha man kay magbutong mga pag-amping po laman mo kay ngano o mga hulata ko niya mo ako po niyang responsibilidad kay ako man ang kabutong sa pag-amping laman mo dong. Moro ta ko dong. Ako ano nang.